So, dito, oh, forward muna natin. Tayo ngayon ay magsasaing muna. Kita nyo naman, oh. Oh, pakita ko pa sa inyo yan, oh. Oh, diba? Dapat, pagpapagod ng magulang nyo, kayo na kumukusang nag, nagtatrabaho sa inyo. Oh. Kita nyo, nagligpit muna ako diyan. Oh. Konti lang naman yan, kaya huwag kayong mag-alala. Hmm. Sabi sa inyo eh. Alam niyo ba, pagkatapos niyan, oh, di ba? Ah, pagkatapos sinaing, oh. Gagayat muna tayo dyan. Magluluto tayo pang ulam natin. Pang ulam namin. Dapat ganyan kayo. Oh. Pag alam niyong pagod ang inyong magulang, oh, alam niyo na ang gagawin niyo. Kayo na ang kusang gumawa sa gawaing bahay, oh. Inyo, nagluluto pa ako diyan. Hmm. Sisilip pa yan sa inyo. Kita niyo ba? <laughs> Medyo matagal-tagal muna tayo. Yan, o, diba? Hmm. Gayat muna tayo diyan, o. Tatalo pa ka, binalok ka pa kami mo. Nangalay kasi. O, diba? Sabi sa inyo. Ano lang gawin sa inyo. Sasabihin lang sa inyo ng magulang nyo, wow, himala. Nagawa mo na yan. O, di ba? Oo. O, tatalupan ko pa yan. Kamingay. O. Pagkatapos niyan, hihiwain ko ulit. Hiwa-hiwa lang. O. Hiwa-hiwa lang. Mm. Buti nga hindi ako nahihiway. Pero ingat lang sa pagluluto at paggagayat. Alam niyo na ba kung ano lulutuin ko dyan? Ha? Di ko ready pa. Naiisip niyo na, no? Kasi may hiniwa tayong kamatis. Hmm. Tapos, may itlog. O, kamatis plus itlog. Anong ilalagay ko doon? Alam niyo na yun. Hmm, sibuyas pa yan. Talop na yan. <clears throat> Inuubo lang tayo, excuse me. Oo. Magluluto tayo dyan. Tinan mo. O, di ba? Oh. Oh, di ba? Oh. Oh, muna tayo dyan at magluluto tayo ng nang, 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 nang. Malalaman niyo yan mamaya. Oh. Luto muna natin yan.
Oh, ini-enjoy ko lang yan. Oh. Oh, diba? Tumahimik muna tayo saglit at pagod na ako. <coughs> Ay, oo nga pala, nakalimutan ko. Tanong, bago ba kayo manood dito? Nakasubscribe na ba kayo at saka nakalike? Hmm, huwag niyong kakalimutan yan ha. Subscribe na at saka like. Para laging updated sa lahat ng video. Comment ulit kayo kung ano gusto nyong sunod na content. <coughs> Oh, di ba? Iwa ko na yan. Oh. Send nyo na yan sa mga nanay nyo dyan. <clears throat> Mga nanay dyan, baka kung hindi pa marunong yung anak, turuan nyo para may nag-aasikaso sa inyo. Hindi yung pabagna-bagla lang na sila dyan at sarap buhay. <clears throat> Dapat naglilinis din, oh. Kita nyo naman. Kahit small content lang tayo dyan, oh. Kaya natin yan. Oo, hiwa-hiwa muna dyan. Hmm, hiwa muna tayo. Patapos na tayo diyan. Ah, magluluto na tayo diyan mamaya. Hmm. Mamaya, po-forward ko na nga yan eh. Oh. Hmm. Galing pa sa C R yan. Silip pa yan. Ngayon, tapos na tayo diyan. Oh. Comment na kayo kung anong gusto nyong sunod na content. Sa mga basher dyan, alam niyo naman, baka kung ano na naman bash nyo, gi. Na, tapos na tayo. Tara na, tara na. Oh, yeah, lipat na natin diyan. Hindi ko pa mabuksan yan, oh. Ah, bigat eh. Hindi ko mabuksan ng kaldero, oh. Ay, este. Takip ng kaldero pala. Tingnan niyo naman, oh. No, yun, oh, hindi ko na mabuksan, oh. Ah, tignan niyo, ah, na, eh, napaso pa ako diyan, oh. Sakit niya, eh, tatawagin ko nga dyan ang aking daddy. Papabuksan ko. O, tinuro ko pa yan. Yan na, buksan na. Ay, ako pa pala nagbukas yan. <clears throat> Yan, tinawag ko na. Yan na, malapit na si daddy. Oh.
Uy, hirap kasi buksan yan. Kaya, a few inches later, o, di ba? Sabi sa inyo, eh. Ayun, nabuksan din. Ah, hina kasi ng kamay ko. Baka kasi madala. Kaya yun, dadaling ko na dun sa lagyan, ah. Pero di nga papakita sa inyo. Tagal ko pa bumalik yan. A few inches later. Wala pa rin dumadating. Ah. Kunin nyo na kaldero. <laughs> Yan na. Yan na. Yan na ako. May kupo at tagal talaga. Wala talagang nadating, oh. Ano, may babatiin ako diyan pag hindi ka pa dumating. Ano? Dumating ka na. Ano? Ayaw mo pa rin dumating. Yun, oh. Di ba? Sabi sa inyo eh. Takot siya sa bato. Yan, ngayon ay magluluto na tayo. Tagal na, tagal na naman. Yan na, yan na, yan na. Yan na, yan na. Luto na tayo, yan na. Tatagal na ka. One, two, three, lipat. Diba? Hmm. Magluluto tayo dyan. Kailangan, ganyan tayo magluto. Buksan ang gasol. O, laksan ng apoy. Ay, hinaan pala. Tapos, kuha na natin yung ingredients. Ay, ingredients. Ingredients natin dyan. O, lagyan muna natin mantika yan. O, <coughs> Inuubo na naman ako. Hmm. Kala nyo, ganun lang kaunti mantika namin na. O. Kala nyo, ganun lang ha. Meron pa yan. O, tingnan nyo. O, sabi sa inyo eh. Hmm. Oh, init. Oo, yan. Halo-haloin muna natin. Tapos bago natin kunin yung ingredient. In, bubulol na ako. Ano ba talaga tawag doon? Ingredients o ingredients? Ingredients na lang. Mas malupit yan. Ay, ayan nga pala. Ayan na. Sibuyas. Gigisa natin yan, no. Hmm. Uh, tingnan nyo, oh. Luto natin yan, oh. Woo. Hmm, tilamsikan niya, pero di niya rinig. Oo, di ba? Tapos nating inisin yan. Yan. O, di ba? Niluluto natin, no? Papakita ko pa sa inyo yan, oh. Yan, oh. O, di ba? Sabi sa inyo, papakita ko sa inyo yan, eh. Oh. Mm, tagal naman.
O, ganyan magluto. O, tingnan nyo lang mabuti yan, ha. O. Hmm, tingnan nyo lang mabuti yan, ha. Inaayos ko lang kasi yan. O. Uh. Well, tagal-tagal na din naman. O, baka nakalimutan nyo naman. Mag-subscribe na lang ulit kayo at mag-like. O, halo-haloin lang natin. O, diba? Pagkatapos natin haluin yan, hmm, haluin natin. Alis muna tayo dyan. Mamaya-maya, nilaksan ko yan. Ay, hinaan ko na. Baka kasi masunog. Hmm, alis muna ako diyan. Tingnan niyo, mamaya-maya. Ay, ba't yung kay? Ay. Hmm, maya ulit tayo. Maya, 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 maya ulit tayo magsalita. Panuulin, panuorin nyo lang kung gaano ako kagaling mag-chef. Ay, joke lang. Charot. <coughs> Okay na, okay na. Yan o, nilagay ko. Napaso pa ako nung natilamsikan ng mantika. Nya, kamatis. Makikita niyo dyan kung ano ilalagay ko dyan. Tingnan niyo. <coughs> O, tingnan niyo lang. Oy. Gigisa na natin dyan ang itlog maya-maya. Tayo na chismis muna. Yan na. Kuha na tayo itlog. Pipisain na natin. No, kita niyo naman, oh. O, di ba? Hmm. So, doon ko lang nilalagay yan, oh. Ang liwanag pala doon, no. Ay. Na, lulutuin na natin yan, oh. Oh, tumilimsik na naman. Kita niyo ba yan? Oh. Oh, di ba? Tapos niya, kuha muna tayo panglahok. Hmm. Kahit small content creator lang tayo sa YouTube, o ganyan. <clears throat> Oh, sana ang dami pa sumuporta dyan. Oh. Mga bata, kay huwag kalilimutan na pahalagahan ng pamilya. Konting tulong lang sa pagtulong sa paglilinis, pagtulong sa gawaing bahay, at pagtulong sa pagluluto. Para naman may maambag kayo sa inyong pamilya, hindi yung nakaambag lamang kayo diyan.
<coughs> Siguro sa mga kagaya kong sampung taon, marunong na kayo siguro niyan, no? Walong taon, limang taon, merong ganun. Kaya mag, masanay kayo na mag-islamang dahil hindi natin laging kasama ang ating mga magulang. May oras din na mawawala sila. Kaya, kailangan nating matuto maglinis ng ating bahay, magluto para may kanin. Halimbawa na lang, kung hindi ka marunong, o biglang nawala ang magulang mo, namalengke lahat, ikaw lang naiwan. Paano kung hindi ka marunong magluto? Hindi ka kakain, magugutom ka. Kung paano hindi ka marunong maligo, o babaho ka. O paano kung hindi ka marunong maglinis ng mga bahay? O sobrang kalat. O tapos pag nag, pag napagalitan ka, sasabihin mo, lagi ka na lang pinagalitan. Ah, paano ba yon? Kaya matuto na lang kayo mag disiplina sa sarili nyo. Kaya nyo naman gawin yun eh. O, viewers, kakalimutan yan. Hindi sa lahat ng oras kasama natin sila. O, tas pag namura ka, napalo ka, maglalayas ka, pupunta ka sa malayo, ganun. O, di ba? Di lang doon nagtatapos. Magsikap ka din mag-aral. Hindi lang din ina, ano ang pagiging masikap. Maging matatag ka. Tandaan mo yan. Oh. Hindi yung laging pag namura ka, magagalit ka, lalis ka. It's real. Hindi ako nagjo-joke. Ah, ngayon, balik na tayo sa kwento. Oh, dito na, oh, nilagyan ko na yan ng tagang pampalasa yun eh. Tapos nilagyan ko na din itlog kanina. Kita niyo naman, oh. Yan na. Hmm. Ilalagay ko na dyan, oh. Hmm, pangpalasa. Hmm. Pangpalasa yan, oh. Tinapon ko nga din yung iba kasi baka mapasobra sa alat. Pati tayo. Hmm. Hmm. Eh, sa pa, huwag niyong kakalimutan, huwag kayong mawala ng oras sa Diyos. Kung ikaw laging may oras sa paglalaro, dapat may oras ka din sa Diyos. Ayun ang huwag mong kakalimutan. O, kita niyo yan, no? Kahit small content lang tayo dyan, no?
Kasi simula ko lang mag-content noong July nineteen. Siguro nakita niyo naman yung isa kong vlog. Ay, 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 nabubulol ako. Yan na, isasali na natin dyan. Ay, nakakalimutan ko patayin yung gasol. Ayan na, ayan na, maya, maya na lang. Oh. Hmm. Mag-comment ulit kayo kung anong gusto nyo ulit content natin sa susunod para may maibigay ako sa inyo. Pati nga no, po-forward ko na, mamagic yan ko na yan eh. Forward natin. Tut, oh, kita nyo naman no. Oh, ayan na naluto natin. Kakain na natin yan. Kain na tayo. Huwag nyo kakalimutan mag-subscribe. Bye-bye!